Good morning, guys. Ngayong umaga, andito tayo sa likod, no. Tapos natin pakainin yung mga alaga nating manok. So ngayong umaga tayo ay mag-harvest muna. Napakain na rin po natin yung mga isda natin. Ayan, mag-harvest muna tayo kasi ako ay uuwi ng Las Piñas. So harvestin muna natin to at doon na natin to mamaya gagawin ensalada sa Las Piñas. O, ayan, harvest, harvest tayo. Hindi ko talaga ito kinuha. Tsaka nung isang araw pa, kaya yung iba medyo nakalaki na. Ayan, medyo gumulang na yung ibang dahon. Sarap talaga yan. So, ayan guys, medyo madami-dami rin yung na-harvest natin na pako ngayon. So, ayun natin, ayun, nakakakuha na ako ng okra eh. So, kuha natin yung okra dito. Hindi ko pinanguha ito no ilang araw, ayan. Harvestin na natin yan. Oh. Ayan guys.
Harvest tayo. Kaya medyo madami-dami itong okra na nakuha natin ngayon. Kasi nga hindi ko siya inano, sabi ko para may maiuwi naman ako doon sa kabilang bahay. Kasi, ayan na natin. Natin sa ano. Okay, yan guys. Oh. Ha? Mahigit isang tali na to pagka binili mo sa palengke. Natin yan. So, ayan. Harvest tayo. Harvestin na natin ito. Ilang pirasong talbos na to. Ito, pag natalbos to, eh, maglalago na naman to. Yung kamote tinanim kasi natin hindi makaano dahil naaabot ng ano. Ito katulad nga ayan, oh, putol-putol yung ibang ano ng dulo kasi naaabot no mga manok. So, ayan, harvestin na natin. Tapos itong mustasa natin ay harvestin na rin natin. Sasama natin yung ugat para hindi agad malanta, guys. Ayan. Ayan natin yung malalaki. Ito maganda rin to, pwede rin to ensalada, guys. Samahan mo ng ano, itlog na pula.
So, tira natin yung iba. Huwag naman natin lahatin. Kasi, ay, naku, natapakan ko yung mais. Sorry. <laughs> Wala sa isip ko. Bale, ayusin ko na lang yan mamaya. So, ayan guys. Tapos to, haharvestin natin yung dahon rito ng ampalaya para munggo. So, ayan na muna. So, ayan, nagtira tayo ng ilang malalaki pa. So, ayan, sana po nagustuhan nyo ang ating pag-harvest ng mga fresh na gulay ngayon sa ating taniman. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.